Hi everyone! So, may nag-challenge sa akin. Kumain daw ako ng rice. See, this one. Ang puti ng rice ko masyado, kaya hindi masyado makita. Ay, nakaka-imbyerno. Alam mo yun? Hindi ko alam ang taste nito. Hindi ako kumakain ng rice. Ew! Pero dahil challenge nila ako, subukan natin. Pero, I hate smell. Ayoko. Ano ba yan? Kayo, kumakain ba kayo ng rice? Oh no. Hindi ko kaya. Oh. Oh. Oh my gosh. Hindi ko talaga kaya. Hindi ako kumakain ng rice. Pero sige. Go natin yan. My gosh! Oh my. Tignan natin. Hmm? Ah! Oh no, hindi ko kaya. Hindi ko talaga kaya. Oh my. Ah! Hindi ko carry.